Sa lahat, so kasama natin ngayon si Brother Jared at si Brother Judy. They are Catholic by birth, but lumipat sila sa sekta na hindi Katoliko. At ngayon ay maririnig natin ang kanilang istorya kung bakit lumipat sila sa ibang sekta at anong istorya din na bakit bumalik sila sa pagkakatoliko. Magandang gabi sa lahat. So kasama natin ngayon si Brother Jared at si Brother Judy. They are Catholic by birth, but lumipat sila sa sekta na hindi Katoliko. At ngayon ay maririnig natin ang kanilang istorya kung bakit lumipat sila sa ibang sekta at anong istorya din na bakit bumalik sila sa pagkakatoliko. So magsisimula tayo ngayon kay Brother Judy. Brother, share us your story, your conversion story.
Sige po. Ang una po talaga niyan, nung ako po ay nasa side ng mother ko, ako po ay nabautismo ng Catholic ng baby pa ako. Ngayon, dahil nga hiwalay ang magulang, nagka-problema sa kahirapan, napunta ako sa tita ko. Ngayon, yung tita ko kasi ay buong pamilya niya ay born again. Ngayon, di naakay ako. Wala nung elementary pa lang ako nun. Di, ayun, hanggang sa nagpatuloy, tumagal ako doon ng 8 years na kanit sa kanila na born again. Natigil lang yon nung pandemic, noong 2019. Kasi nga, quarantine, bawal lumabas. E di tumagal nung lumuwag-luwag na sa 2020 ata, medyo maluwag na. Naghanap ako ng ibang na religion na pwedeng <clears throat> subukin kung ano yung turo sa kanila. Ganun. Eh di meron kasi malapit sa amin doon na INC, yung Iglesia ni Cristo, yung INC. Di sinubok ko yon kasi na ano ko, na-curious ako eh. Basta ko doon, pag doktrina, akala ko okay na. Na ayun yung totoo, ganun, naturo. Di time na sure na akong magpapabautismo ako doon, tinuloy ko na. Tapos ayun, tumagal ako doon ng 1 year mahigit.
Oo.
May nahalata ako noon sa loob noon na parang paulit-ulit na nga yung sinasalita, ganun. Di, na ano na ako, napaisip na ako noon kung may nga talaga. Ngayon, si Brad Jared, na nagchat sa akin nung kinagabihan kasi, ano yun eh, naiiyak ako, nanalangin ako noon eh. Sabi ko, bago matulog, naituro ng Diyos yung tunay na relihiyon na, ang gabi yun, bago matulog. Kinabukasan yun, nagchat siya.
Na mali nga yung religion ng INC. Tapos ano, yung video ni Brad Eli, nagsasalita siya. Tapos na-realize ko, tama naman siya sabi ni Brad Eli sa tinatama ng INC. Ngayon, ayun, trinay ko din yung MCGI, yung pangalan nila ngayon. Pero dati yung pangalan dating daan. Di sinubo ko rin yun. Nagpabautismo rin ako noon. Di,
Anong taon yun? Nagpabautismo ka sa ano?
oh, ng MCGI.
Oh.
1 year lang rin na yun.
Last year?
Last year lang rin. Di 1 year din ako tumagal doon. Di ngayon, totoo niyan, ano ba na, Jared? Nag-chat ka ba noon din? Nag-chat din siya na may mali din siyang nahalata sa aral sa MCGI. Ako, hindi muna ako naniwala. No? Ano ba sabi ko nun? Parang respeto na lang sa ano, no? Religion. Sabi ko gano'n sa kanya. Respeto mo na lang ako yung ano ko, kinakainiban ko ngayon. Kasi doon din siya galing eh. Ang akala ng mga kapatid eh, ano siya, sulpot, gano'n, yung nanira lang, gano'n, no? Tapos ano, lumitaw lang gano'n. Eh, ayan, naintindihan ko naman niya, ba't umalis? Kaya hindi ko inaan yan. Tawag dito, ginajudge, gano'n. Kahit umalis siya, kaibigan ko pa rin. Ngayon, nung time na, ano, napapaisip na rin ako sa sinasabi niya na may mali nga, pinag-aralan namin, nakinig ako sa kanya. Sabi ko, sige nga, sabihin mo sa akin, paliwanag mo sa akin kung ano yung maling nahalata mo doon sa MCGI. Di, yung pinaliwanag niya, pinaliwanag, hindi,
Pero nung time na yun na pinaliwanag na yung mali sa MCGI, kay hindi pa siya nagkatoliko doon. Oh, hindi pa.
hindi ka pa, no? Oh, hindi pa.
Okay.
Eh, ano siya, ex-MCGI pa, no? Ayun. Nung time na napaliwanag niya sa akin, tapos, inano ko, tawag doon, ang,
Fast forward from the kanang, paano ka na balik sa Katoliko?
ayun, yung aral na mali ng MCGI, paniliwanag niya.
Sino ang siya pala.
Tapos, nung nalaman kong ano, si Kristo nga yung founder ng Catholic niya, ayun.
So, ngayong taon ka lang bumalik.
Sure na ako na,
So, magkasabay kayo nung nagdesisyon siya na bumalik.
kailan lang yun. Time na, hindi, nauna kayo, no? Nauna siya.
Ano? Tapos kinumbinsi ka niya. Okay.
Ayun bro.
So, how about you, Brother Jared? Sa nakikita ko sa video niyo, nung sumali ka sa Zoom meeting ni Brother Jando, ang tapang-tapang mo nun. <laughs> Tapos sasaway ka pa nun. Tapos sinabihan mo si Father na ano, hindi ka talaga nakikinig. Tapos ano realization mo na ang relihiyon na iyong kinasusuklaman ay iyon pala yung relihiyon na yung babalikan?
Ayun, kaya nga walang pinagkaiba istorya ko kay Pablo eh. Nasa 1:13 ng unang Timoteo, sabi ni Pablo, bagamat ng una ako'y naging mamumusong at mangusig, ngunit kinahabagan ako ng Diyos. Bakit? Eh sapagkat iyon ay ginawa ko sa hindi pagkaalam at kawalan ng pananampalataya at yun ang nangyari sa akin. Na kung paano inusig ni Pablo yung unang iglesia ng Diyos at kung paano rin siyang naanib, nasa 1:1 hanggang 2 ng unang Korinto, yun rin ang nangyari sa akin. Dahil bago ako pumunta dito eh, talagang ano eh, mainit ako eh, no? Ay, lalo na kay Bro Paul Alima. Tapos yun, na-realize ko na si Maria ay talagang ina ng Diyos. Dahil meron naman nabasa sa Mateo na ina ng Panginoon. At yung Panginoon na tinutukoy niya, 2:13 ng Tito, yun ang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. Eh hindi naman sinabing taong tagapagligtas, Diyos. Eh ngayong ipinanganak ni Maria, ano tawag kay Maria? Hindi ba ina ng Diyos? Doon ako nagkamali, pati si Soriano. Pati yung mga Protestante, lalo na yung Iglesia di Manalo na dati namin kinaaniban. Kasi talagang panatikong panatiko ako doon, eh, lalo na kay Manalo. Kulang na lang, Diyosin ko yun, gumawa ko ng rebulto eh. Tapos pagkatapos noon, magmamanggagawa sana ako dyan. Ang kasama ko si Clinton Agsalon. O sa mga nakakapanood dyan, gusto akong i-trace. Clinton Agsalon na tiniwalag na ministro ngayon. Bakit? Dahil nagdala ng beer. Kung ano ba tawag sa kumbento ba yun? Kumbento kasi tawag dun eh. Nagdala ng beer, tiniwalag. Ewan ko lang ngayon kung manggagawa. Eh, kaya ikaw, Clinton, kung nanonood ka man, alam mo to. <laughs> Hindi mo ako makakasuhan. Dahil unang-una, hindi pamamaratang ito. Dahil ang pamamaratang ay nagsasalita ng walang ebidensya. Kung may ebidensya eh. Katunayan, maraming chismoso sa iglesia ni Manalo. Alam na alam yung istorya mo. Paninira ba yun? Hindi paninira yun. Sinasabi ko lang na yung iglesia ninyo, pati ang mga ministro ninyo, nagtuturo ng katitisuran. At ang sabi ni Pablo doon, 16:17 ng Roma, ngayon ipinamamanhik ko sa inyo mga kapatid, yaong pinanggagalingan ng pagkakabahabahagit katitisuran laban sa mga aral na inyong pinag-aralan. Eh, ganyan na nangyari sa INC. Eh. Noong una, si Felix Manalo, sa 9:6 ng Isaias, pumapayag na si Kristo'y tinatawag na Diyos. Ngayon naman ang namatay si Felix Manalo, pumalili naman itong si Eraño Manalo na sugo rin daw ng Diyos, ayaw naman tawagin si Kristo Diyos. Eh sino ba talaga nagsasabi sa inyong totoo? Kaya umalis ako. O, tas ngayon, nalipat ako kay Soriano, doon ako naging lalong ano, yung aggressive. Nakita mo yata yun. Eh. <laughs> Talagang aggressive na aggressive ako no, dahil ang aral ni Soriano, talagang ano yun mo, punahin mo. Nagko-quotes pa siya ng verse sa 12:9 ng Rome. Kapotan ninyo masama. Ito rin yung ginamit ko kay Padre nung pumasok ko sa Zoom. Eh, pero pinagsisisihan ko yun dahil bulag pa ako noon at iba pa yung kinikilala kong Diyos may puwet. Dahil yun ang aral ni Soriano, ang Diyos daw may puwet eh. At sinasabi nila yung 1:26 ng Genesis, nalalangin ng tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Kaya ang conclusion ni Soriano doon, kung tinatanggap natin kawangis tayo ng Diyos, tinatanggap mo may puwet ng Diyos. Eh kung di ka ba naman, ano, <laughs> eh wala namang sinabi dyan may puwet ng Diyos eh. Yung sinasabi dong wangis, yung kalwalhatian ng Diyos. Hindi literal yun, Soriano. <laughs> Ganoon yung nasa 94:9 ng awit. Hindi rin literal yun.
Dahil wala naman doon sinabi na ang Diyos ay may puwet. Dahil ang sinasabi doon, ang Diyos ay nakakakita at nakakarinig, pero walang sinabing mata't may tenga, gaya ng conclusion ni Soriano. Dahil ni isang Bible scholars, wala naman nag-approve sa paliwanag ni Soriano eh. At napakadami pang mali, lalo na itong si Daniel Razon, na ngayon ay sugo sa MCGI. Halos hindi na nga marunong makipagdebate itong ano na ito, eh, pobre na ito eh. Eh, ang paninindigan ni Soriano, eh talagang lumaban ng diskusyon. Nasa ikalawang Korinto 14 hanggang 5. Ngayong namatay si Mr. Soriano, ano nangyari sa iglesia nila? Ba't nagkawatak-watak? Dahil ang founder nila tao. Ang halip saligan nila ay tao. Eh, sino ba'y saligan natin? Ang simbahan. At nagtayo ng simbahan, di sa 18 ng Mateo, si Kristo. At ang kausap ni Kristo, hindi naman si Soriano na, "O, ikay Soriano, sa ibabaw ng Apalit, Pampanga na ito, itatayo kong aking convention center ang dating daan." Wala naman sa Biblia yun eh. Ang nakalagay, itatayo kong aking iglesia. At isa sa palatandaan na yun ay Iglesia Katolika Apostolika Romana, hindi pananaigan. Eh paano kayo yung magiging iglesia ng Diyos na nasa Biblia kung nung namatay si Eli Soriano, napanaigan kayo? O, kaya mag-isip na kayo, mga miyembro.
Ano masasabi mo sa mga tao na nagsasabi, labi, most especially the Catholics, that they said, kasagaran ng mga Katoliko, moingon sila nga, religion cannot save.
Ah, yung
Only relationship with Jesus can.
Alamin niyo muna yung ano, yung Greek interlineal, yung salitang relihiyon. Dahil ang ibig sabihin nun, threskeia, pagsamba. Tanong, utos bang sumamba? 3:15 ng unang Pedro. Inyong sambahin si Kristong Panginoon. Ngayong kautusan yon, sinunod mo yon, anong mangyayari sa'yo? Sabi sa 3:24 ng Galacia, ano pat ang kautusan ay siyang nagiging tagapagturo upang ihatid tayo kay Kristo. Kautusan pala maghahatid sa atin kay Kristo. At si Kristo, 5:23 ng Efeso, yung tagapagligtas ng iglesia. At isa doon sa kautusan o dapat ugaliin sa bahay ng Diyos, 3:15 ng unang Timoteo, na nasa 12:13 ng Ecclesiastes, yung pagsamba. At yung kahulugan ng pagsamba ay threskeia. Eh di kaliligtas yung pagsamba. Paano mo naman sasabihin religion cannot save? Eh si Kristo nga mismo nagturo niyan eh. Mga apostol nga mismo nagturo niyan eh. Nasa 4:24 rin ng 1, ang Diyos ay Espiritu, kaya dapat sambahin sa Espiritu at katotohanan. At ang kahulugan ng pagsamba ay threskeia at nagaganap yun sa iglesia. Tanong, tuwing kailan? O, di basahin natin yung 2:46 ng Gawa. Sabi, araw-araw silang nagsisipanatiling matibay at nagkakaisa sa templo. Anong ginagawa nila sa templo? Nagkakaisa, sumasamba. Hindi kaliligtas yung pagsamba.
At maraming salamat. Diyan nagtatapos yung storya nila. At sa nakikinig, sa inyong narinig mula sa bibig ni Brother Jared na meron talagang relihiyon na nakakasalba. At yun ang relihiyon na that Jesus Christ founded. It's the Catholic, the One Holy and Apostolic Catholic Church. At sila, since birth, Catholic, pero bumalik din sa pagkakatoliko dahil kay Maria, dahil kay Kristo. Dahil ang simbahan na Katoliko ay tunay na tinatag ni Kristo. At si Kristo lamang ang nagtatag, hindi tao. At dyan lang tapos, maraming salamat sa mga nanonood.